Hello mga mami, mga frenny, magdaro si Mami Abby. So ito na nga, excited na ako magdaro, pero ang kabaw nasuko kayo sa kuha, oh, nagsumong-sumong mi, oh. Oh, oh, ayaw gid ng kabaw, oh, gikapoy naging kabaw sa kuha. Ayaw jud ng kabaw sa kuha, oh. Kahit anong, <laughs> kahit anong sabi ko sa kalabaw. Ni-English ko na yan, tinatagalog ko na yan. Binibisaya ko ay ng kalabaw. So gikapoy na ko, nabwisit yung kalabaw sa akin. Sauli ko na siya sa may-ari kaso nagalit yung kalabaw, pati ang may-ari. <laughs> Gidagan-dagan. <laughs> Pero sukuas kalabaw. <laughs> Nabwisit yung kalabaw sa amin dalawa. <laughs> Kaya ayun, magpapatulong tayo ngayon kay tatay. Siya talaga yung may-ari ng kalabaw. Kasi ayaw ng kalabaw makinig sa amin. So tatawagin natin si tatay. Try natin kung makinig sa kanya yung kalabaw. Galit na galit yung kalabaw sa amin at lalo na sa akin. Kitang-kita ng kalabaw na naglalaro lang talaga ako. O nagjo-joke lang ako sa pagdaro. Sa tawagin muna natin si tatay para makita natin kung paano niya. Tingnan mo yung kalabaw, o nagagalit talaga siya. Tingnan mo. Pati yung anak ng may-ari, anak niya ng may-ari, kamag-anak ng aking asawa. Oh, gisumong-sumong po siya, oh, bisag asa na lang yung kabaw mo ikot. Yan, hindi naman daw yan siya ganyan. Nakita lang talaga niya ako, kaya nainis yung kalabaw. So, dito na tayo kay tatay. So, tuturuan ako ngayon ni tatay kung paano mag daro ng proper way. Tamang paraan at tamang salita na gagamitin sa kalabaw. So, paturo tayo mga mami, mga frenny. Sana magiging ano, so, magiging maayos yung ano, resulta, smooth yung pagdaro nato. So, tingnan natin kung tarungon yun din ako. So, ayan na mga mami. So, tarong ang kabaw. In fairness, talagang nakikinig siya sa tag-iya. Thank you, Tatay Judito. Yan, si Tatay Judito ang tag-iya sa kabaw. Ayan, oh. Oh, so, ako po, mura po ko <laughs> kalibangon. <laughs> Mura ko kalibangon. Daro. <laughs> Oh my gosh. So, natapos din. Perfect daw yung gawa ko. Sabi ni tatay, maayos daw. Pasado daw. Thank you, tatay. Very good daw ako. Salamat at naka-try ako at naka-experience. Anong hirap ang isang magsasaka, yung magdaro. Kaya palihog taon ayaw mo hangyo-hangyo pag may magtindag mga mais, kamote, saging. Kay lisod kay ang isang farmer di ay. Oh. So, yun lang guys. Thank you for watching.